Hi guys! Magandang hapon. Dito kami sa bundok. Dito kami ng alibangbang. Ayan po, mangunguha kami ng alibangbang, guys. Darius! Ha? May naamoy, may kinain ba? Saan ba ako kukuha ng alibangbang? Saan? Saan? Sige, pang gamot yan. Oo, ano sa aso yan? Oh, Darius. Asa si Ate Joy Joy mo? Hindi ko makita. Ayun pala. Yan, guys. Yung mga anak ko, guys, ayan o. Yung mga hawak nila yung mga aso namin. Diba? Pamor. Makuha kami alibangbang. Manguha tayo pang-asim. Say hi. Jay. Say hi. Hi daw. <clears throat> Ito po yung pang-asim ng papaitan, guys. Ah, di ba? <laughs> Bari, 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 apo. Shh. Bari, bari kayo, ha? <clears throat> Ito po yung alibangbang, guys. Ito siya.